Hi guys! Good morning! It's a good morning for today. Kahit sobrang sama ng loob ko for today's video dahil nasira yung bago kong, ay bago, yung luma kong phone, two thousand nineteen, twenty, one, two, three, four, five, six, six years po siya yung cellphone ko. Tas ngayon nasira po siya. But wala na tayong magagawa. Life goes on and on and on. Let's move on na lang. So ngayon, para mawala yung sama ng loob ko dito ngayon sa aking mga halaman, kung saan nagdidilig ako ng mga bogis ko dahil parating na next week ang ating mga paso na ganito. Ayan, darating na yung mga paso na ganito in order. <coughs> Pati yung mga tables para sa ating A-houses, guys. And update tayo, may mga nagsabi kasi na hindi daw mabubuhay yung koi fish dito sa ating fish pond together with the tilapia. Nandyan pa po yung koi fish, guys. Ah, naggano, nag-anana na sila ng pantat, guys. So ang koi fish namin ay meron na po silang lahing pantat. May sungay na yung koi fish. Nakita yung koi fish dyan, so meron din silang pantat pag nagpapakain. Buhay pa naman yung apat, guys. And actually yung isa, guys, nagbibideo sa akin ngayon, yung isang pantat. Ang ganda na ng mga flowers! Buhay na rin yung ibang mga tinanim namin doon. Ah, dinidiligan ko sila kasi parang da-dry na sila. Oh. Sana all nadidiligan ako. One month akong walang dilig simula anong nagka-L B M ako at nagka-Almoranas. So, ang nagbibideo sa akin ngayon ay si Bagyong Oyong. Please follow Ses Noah page para sa kanyang page po. And magdidilig lang ako dito, guys, kasi tapos na dito. Ito na lang yung didiligan ko, yung mga dito sa function hall kasi baka mamatay yung mga ano eh. Magtatanim pala ako dito, guys. Paparamihin ko yung mga ganyan mga plants, mga indoor plants kasi ipapalibot ko to dito sa paligid. Tapos lagay ko sila ng mga hagdan-hagdanan. Okay yung no? Yung papagawa ko ng hagdan-hagdan dito, no, para maging ano siya, orchidarium.
Oo.
Orchidarium. So, si Jefford naman. Punta mo si Jefford doon. Kasi interview si Jefford ang ginagawa niya.
So, punta natin si J. Ford. Hi, J. Ford! Anong ginagawa mo pala dito?
Nag-eehaw.
Ah, nag-ihaw siya ng talong.
Talong. Fresh from the garden.
Ayan yung kinuha mo sa garden, di ba?
Oo, ang lalaki ng mga ano.
Fresh from the garden.
Mm, parang ako lang fresh.
Ha?
<laughs>
<laughs> So si J. Ford ay, um, siya po yung nag, nagluluto ng ganitong ulam for today.
Mm.
Di ba lunch or uh, breakfast pala natin ngayon?
For today. Brunch na to. O, papuntang brunch na.
Papuntang lunch.
Mm, papuntang lunch na.
<laughs> Ayan.
So, isahan na tong kain na to.
So anong ano pa sa lubong ni Madam sa'yo?
No! Nadi ay.
Ay!
<laughs> Ay, baka lang, hindi ko alam eh.
<laughs> Ay, di, ala da!
Pero mamaya daw, meron daw pasalubong sa. Ay!
Kasi si J. Ford, hindi siya nakasama sa Zamboanga. So, sabi ni Madam doon, may bibigay daw siya sa'yo mamaya.
Kasi ako, kasi hindi ka nabibigyan kasi naka one five ka na lang.
<laughs>
<laughs>
Lang, hindi pala yung jowa niya. <laughs> Jowa ni J. Ford.
Saan yung jowa mo yung?
Wala. Laro-laro lang.
Ay, wala. Hindi kayo nag-click ng love team mo, no?
Laro-laro. Wala. <laughs>
Sayang. So dito ako magde-delete. Punta mo na, papatay mo na yan yung kasi pupunta tayo mamaya. So, ito na yung coffee namin. Wakame coffee with sisa, sesame, ah, ah, chia seed pala. So may guest kami doon, tatlong tatlong nag-overnight, ay apat pala. Umalis na sila, yung isa may afam na kasama. Swerte ni girl. Ay, dito pa yata. Ay, hindi pala. Umalis na pala. Papatay music! Nilaban namin yung mga ukay-ukay at mga... O- Nilaban namin yung mga costume na ginamit namin sa show sa Zamboanga. Andun yung mga... Parang hindi sa ukay-ukay, mga Shein pala. Shein pala to. Yung bukas ay nasa sa Balingasag ako for the opening of Berry Box Balingasag branch.
Ma, ma.
Ano si Britney? Britney!
Medyo rice is it tatlo. Wala sabi.
Nag-uusap sila sa kanilang business. Ano yan?
Ah, kinuha yan. Bahin nila.
Mang...
Yung halin.
Yung negosyo nila.
Alin man niya gahapon?
Yung sales.
Kasi,
Grabe yung sales nila, one hundred thousand.
Yung patay.
Oo eh. Ano ba yung binibenta namin? Buong baboy.
Ayan po, longganisa.
kung sino. Ano pa ba yun nung...
May mga bumili gapon sa mga pumunta?
Oo.
thirty gani ka buok.
Ha?
Ewan ko, ba't ako tatanungin mo?
thirty.
Ikaw na tanong.
Sila?
Ano gani?
Sa kalibo, apil na to yung daan.
Ay!
Oh, gani, gani.
one thousand na yung ano nila.
Oh, ganina na dalawa.
Kanina?
Oh, nani mo ko dito sa'yo.
Bungga ka.
Mm. Hindi na ako maalala eh kasi kahapon seven
Yung negosyo nila guys, mga
Ang tsada mo ko
lang.
tapsilog.
lista, te.
Ngayon dalawa. Wala akong naman ko.
So ngayon kakain tayo. What's this? Adobo? Ang sarap ng humba oh.
Ba?
Nakaready na yung bahay.
Sila, sila dito.
Sheila, alin na, Jel?
Libo mo nakapin?
Gusto ko matikman yung tapsilog.
May paday.
Pero parang madumi.
Ganun talaga. Ano ba yung nagtitinda?
Masarap yung madumi nila. Ay, masarap yung tapsilog nila dito guys kasi masarap tsaka madumi.
Nakakaloka yung adobo, lumaban pa rin. No?
Ano adobo to?
Hindi na lang natin na binalik ulit dito.
Ah, ito ba yon? Baon?
<laughs>
Baon.
Sarap nito. Mmm. Sarap. Ito yung baon namin sa Zamboanga.
Di, kain ka di.
Ano di?
Kaya na de.
Tapos may place pala sa Zamboanga pinuntahan namin since lahat sila, yung pinuntahan namin is Muslim yung may-ari.
Meron pa.
Yung plate nila bawal malagyan ng karneng baboy.
Kahapon, pitong sir.
Eh, bilangin mo nga para makasama na raw to.
Ang sarap nung tiula itom ba yun?
Ito to forty. Oh, the forty yan.
Kami.
Asa na?
Ano yung the forty?
Ang imo ha?
Yung baka na
Oh, katong ninyo.
Itong daan. Oh.
Oo.
Tapos ito,
parang sinabawang baka na
Kanina ay dalawa.
di four hundred.
may oh, ano yun?
Bali, apat four hundred.
Sinunog na niyog.
May one hundred.
one hundred, forty-five, mm,
Ilagay di tanan do sa karton.
Ah.
six, seven, eight, eight into five.
Ang sarap na magkain sa bangga.
Sobra man, kulang pa. Isang libo to eh.
Hindi,
Ayun nga.
Ito yung adobo namin luto ni J four, kami kayo.
may dalawa kanina ka. Kanina.
Eh, di lista mo na.
Si Paloma nagluto daw ng ano ah.
Ginoo ko.
Mukha ka longganisa, Chay? Ka
Nagluto siya ng kuan.
Talong.
Pero ano yan?
Dili eh. Birthday ba yung mama karon?
Eh, dalawang Anong serve?
Nino?
Paloma.
Yung yung
Nagluto,
Tuman.
kuwan.
suman.
Yung longganisa at saka ano?
O yun, longganisa ilalagay mo. Longganisa ba yan?
Oh, L. At saka
Lalo tayo hindi magkakaunawaan sa mga ginagawa.
Mami, blanco pa ako eh.
Longga isang longganisa, at saka ano pa?
Wala kasi, hindi kaya si yan set eh. Yung kanina, hindi yan set.
Guys, meron may mga nag nagnegosyo mga tanga guys, oh.
Paano?
Dalawang serve.
Dalawang serve ng?
Hindi yan set. Isa lang kasi yung rice.
Ang nabayaran niya lahat is two eighty lahat. Kaya may extra dalawang egg, egg, egg log.
Ba't ano ba?
May dalawang extra.
Ang, ang in-order niya kanina ay
Isang set ng tocino.
Longganisa o
oh, tocino, tsaka
Oh. Tapos yung,
longganisa.
ilang, isang,
Sa isa.
pero wala yung kanin. Isa lang yung meron.
Oh.
Kaya nga hindi set eh.
Extra egg dahil dalawa.
Ito ang
Ulam lang.
dalawang extra egg.
Ulam lang.
Mm.
Walang kanin.
Huwag niyo na lang ilista dyan yung mga ano-ano nyo.
Tapos, hindi kasi para ma- malaman din namin kung ilan yung
Yun lang. Dito, isa na, isa na lang ilagay ang extra egg kasi nilista mo naman guys.
Ilan ang?
Mm.
ang tinata. Para ma
<laughs> Ako sa inyo, mahirap ng ganyan na mag-inventory, inventory, tsaka kayo, tsaka mag-isap kung magkano.
para magtali yung pera ba?
Oh, bukas.
Hindi na, basta kay, basta trusted niyo isa't isa na walang nagnakaw dyan, basta kayo na yung sales ninyo.
Bukas na. Kaya nga. Oo.
Huwag na kayo maglista na itlog na, na hindi na. Ang gawin niyo, mangumpra kayo.
Next, next time.
Mm-mm. Hindi, kahit na.
Next time na lista.
Kaya mga
Oo, oh, nangawa lang sa dyan itlog.
O, kagaya niyan. Kami dapat magreklamo.
Oo. <laughs> Walang egg sa
Ba't gumawa ka?
Itlog di pala, na pala namin yung kinukuha niyo eh.
ulo. Nga alam, gisingin ko pa yan, natulog yan.
Yun nga yung sin... Hindi. Yun nga yung sinasabi ko sa'yo.
Hmm.
Kaya nga, eh, hindi ko naman alam may benta tayo.
May nag-message sa akin, oh, taga Balingasag, oh, supplier ng mga, ano, mga frozen food.
Diba?
Sayang.
Yan, one.
Si Bibian, come.
Ano
O, daday.
Nagkaon namin kanina dadto.
pa, ano pa?
Mana man eh.
Kaya yan lang lahat.
Para mag-match to ano yung sales.
Kaya lang.
Hindi mo nga mga Althea kasi wala na nga. Hindi nyo nga nililista. Umalis na kayo dito. Kumakain tayo, nagkukuntahan kayo dyan.
Yan lang lahat.
Singilin ko yung itlog ha, sampung piso yan.
Benta namin, eight.
Ano?
Ito, asa man ito?
eight.
Dahil man na.
May may ito ni pamilya.
Si Inday daw ko.
Pwede naman yung gawing ano te, twenty-five kasi luto pa eh.
Oo, yung yung mo. Oo, ka dyan.
twenty-five ang.
Itlog.
Kasi dose nga sa akin, di ba?
Oo, mo naman.
Ayaw, twenty, ayaw, twenty-five.
Ito ba, Chuchay? Kakao ka dili.
Luto pa man.
So para lumamig ang ating ulo.
Pagkaon day. Ay, na suma ni Paloma. Tilaw na ba daw ka?
Daddy ba?
Alamat.
Linaboog.
Ano ba?
Ang gamay day, gamay ko
Um, buko juice. Paloma-loma vlog. Come on.
Come on!
Salamat sa kanyang suman. Happy birthday sa mama. Pagkuha ito mag-inom sila mama nimo?
Naduway ka na mo siya. Duha.
Tuluhan na.
Matulo ka. I love you mo mama. Hindi kay Brenda at pas.
Gilaka kung mamo ganina no.
Kay nga naman dahil.
Naman.
Na na biya mi mga lumauli biya mi. Kung mga igsoon.
Birthday ng mama niya kasi.
Day. Kulangan jud ko.
Ah, lima na ka, long neck, lima.
Lima.
Murag yapon. Ikaw. Kailangan ko para pamahubog ng magsuon.
Mm-mm.
Agi kay magsuon.